Alam nyo ba guys, is pwede na mag-on ng microphone sa Grow a Garden. So, ibig sabihin, maririnig ko na ang mga boses ng mga tutuparin natin ng pangarap. So, tutuparin natin yung pangarap ng mga naka-on mic. Tinatamad na kasi ako mag-type. Hi! May pangarap po ako. Tutuparin ko ang pangarap mo kapag naka-on yung mic mo. Mag-on mic ka. Okay, hindi niya ako naririnig. Hanap tayo ng iba. Hi! Naririnig niyo ba ako, guys? Guys, naririnig niyo ba ako? Okay, walang naka-on ang mic. Okay, sayang wala naka-on yung mic. Sino naka-on ang mic dyan? Followers mo ako, Kuya ROLYN. Ayun, gusto ko ng raccoon. Pahingi ako raccoon. Pangarap ko po yan. Hala, totoo ba? Hala, tayo yung nabigyan ng raccoon. Totoo ba yun? Wait lang, check na natin. Hala, totoo nga. First time may magbigay sa akin ng raccoon. First time lang may magbigay sa akin ng raccoon. Ayan, thank you so much, Andrew. Tutuparin natin yung pangarap na mag-on yung mic. Bilis. Mag-on muna kayo ng mic.
What's up, kuya?
Uy. Uy, thank you sa raccoon.
Welcome, kuya.
Tatanungin ko nga sana kung sino yung may mga pangarap dito basta naka-on yung mic eh. Ayaw nila mag-on.
Ayaw nila mag-on. Ay, sayang.
Mag-on na kayo.
Mega raccoon yan, no?
Nakakaya eh. Tiny mon ka. Asan yun? Ano itsura nun? Ang liit naman ito, boss. You know, mukhang tutuparin niya yung pangarap ko. Mukhang pangarap ko ata yung matutupad dito eh. Ito na ang iyong pangarap. Akin na. Yon! Pangarap ko pala yung matutupad dito. Wow! Thank you. Sino nagbigay yan? Si Kyle. Thank you, Kyle. Natupad na natin ang kanyang pangarap. Oh, alam na alam niya, pwede ka na. Pwede ka na tumupad ng pangarap. Tin, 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 tin. Oy, thank you so much.